Hi guys! We are here in Arroqueta! Daob ka ayos It's high tide. Oh, lego ka kay high tide? Si ha. Yeah, matanong sa iyo sa dagat guys. It's high tide. O, i mo kami me. Hi! It's Arroqueta kami, ni Pampa. Emotion kami guys. Dagat kami guys. Look at the surrounding. Di oh, dagat yan. Ayan. O, oh, roketa. Nanuroy me, guys sa udtong tutok. Sara kumakauban o. Oh. Yan. Siyempre, lagi kasama kong aking pampang. Yan. mga oh, today may salang halang guys. Ngayon, no, kun mi halang halang. Para oh. <tinyo> Dagat. Ang init, ayo. Sarap ng hangin, guys. Gusto na ko. <tinyo> okay, boom. Birot mo sa ilang salong ba no? Short Ayan guys, naniod to sila guys. O oh, puso, barbecue, o oh, halang-halang, at pampam. Mm. Ayan. Naniod to sila na pita. There is our roqueta. Ayan. Dito, na, Dito muna ang mga jalebi, Dito muna sa, ano, mga sinubasubba. Ayan. Para matry naman nila kay ito si girl sa nagbakdo og jalibi <laughs> iyo iyo usa yes. ya siya eh lu ya eh ya. ya. yan si yula ah si pampam na ya oh